Guys, welcome sa aking YouTube channel. Ganito kadilim dito guys pag gabi na guys. Guys, ah. Ang dilim guys. Likod taniman nila ng gulay guys. Pwede ka magtambay dyan ah. Yan. Ayan guys, oh, madilim na guys. Gabi na kasi. Matulog na yung mga ano. Itong maliliit. Ayan guys. Hmm. Tahimik dito. Sobrang tahimik. Ayan guys, oh. Tahimik. Hmm. Dito kami sa Batangas guys. Shout out sa inyong lahat. Shout out sa aking mga mga subscribers. Sa aking mga, mga nanonood ng aking mga video. Salamat guys. Ngayon lang ulit ako nakabala, naka-vlog kasi nasira ang aking cellphone. Nakikihiram lang ako. Kaya naka-vlog ako ngayon. So guys, meron lang cellphone. Hindi na makapag-vlog. Sana makabili ulit. Guys, oh. Ganito dito kadilim. Pag ano, makas bakasyon dito guys ng isang araw lang, uwi na bukas. Kasi ano, may pasok. Kaya bukas ang uwi namin. Kaya sulit-sulitin ko na ang pagbablog rito para ako'y may video. Shout out sa inyong lahat guys. Shout out. Gandang gabi sa inyong lahat. Ayan, ayan, ayan guys, so. Ang dilim guys. Alas sais na ata, alas siyete. Ah, alas sais, alas sais, alas singko pa lang guys. Diyan sila nagtatanim guys. Maraming tanim din. Albos kamuti, papaya, saging. Iba-ibang klaseng tinatanim din. Sitaw, okra. Doon guys. Kaya bukas, iba-vlog ko rin yan guys. Kaya hanggang dito na lang guys. Salamat sa inyong panonood. Thank you for watching. Bye-bye. Thank you, thank you. Thank you, thank you.